Hi mga lalabs! It's cooking time, our dinner again. So ayan, nagluluto ako ng pork. So ayan, parang adobo to siya mga lalabs. So ayan. So ito yung dinner namin today. So ayan, dyan so kumukulo na siya mga lalabs, tatakpan na natin. So simpleng dish lang mga lalabs yung pagkain ng mga Chinese kapag hindi maarte yung amo mo, kapag simple lang sila. So ayan, eto naman mag-i-steam tayo ng fish mga lalabs. So ayan. So ayan, habang pinapakuluan natin yung ating pork, palalambutin natin. Ayan, ginupit ko siya mga lalabs into thin para mabilis siyang lumambot. Kasi apat kaming kakain yan mga lalabs. So ayan siya, oh. So para mabilis lumambot yung pork natin. So ayan, tatakpan ulit natin yan mga lalabs. At eto naman yung fish natin, steam lang natin itong mga lalabs. So ganun lang kasimple yung pagluluto. So eto yung soup natin para sa dinner natin. So ayan, medyo okay-okay na mga lalabs yung pork natin. Medyo malambot na siya. Kaya ayan, open na natin yung fire ng sa steam fish. So ayan, habang inaantay natin yan mga lalabs, ay nagdudut-dut-dut din ako. So nakapagluto na rin ako mga lalabs ng kanin. So ayan, eto yung lulutuin natin na gulay. Igigisa lang yan mga lalabs sa bawang. So okay na yan. So ganun lang dito mga lalabs yung pagluluto sa Hongkong kapag hindi maarte yung amo mo. So ayan, okay na mga lalabs yung pork natin. Luto na. So ito, kumulo na rin yung tubig at ilalagay na natin yung ating fish. At i-steam siya mga lalabs ng 12 minutes. So ayan, tatakpan na natin. Ayan, 12 minutes yung alarm natin. At ngayon naman mga lalabs, ay lulutuin na natin yung ating gulay. So ayan, so napakadali lang yan mga lalabs. Gigisa-gisahin mo lang. So ayan, luto na at eto na, naka-plating time na tayo mga lalabs. At magsaserve na tayo dahil magdi-dinner na kami. So ayan lang mga lalabs, ganun lang kasimple ang pagluluto dito. Bye!